Aquarius, isipin mo kung isang mensahe lang ang kailangan para mabago ang lahat, ngayon din. Paano kung handa na ang uniberso na ibalik ang nawala sa iyo, pagalingin ang puso mo at buksan ang mga pintuan ng bagong biyaya? Ito ay hindi basta-bastang zodiac reading. Ito ang mensaheng hindi mo kayang palampasin. Ang linyang "sana maibalik ko lahat" ay hindi lang basta salita, ito ay senyales na pwedeng magbago ang takbo ng buhay mo. Panoorin mo hanggang dulo dahil maaaring ito na ang sandaling magsimulang pumanig sa iyo ang tadhana. Huwag mong hayaang dumaan ang himala mo nang hindi mo ito tinanggap. Aquarius, naranasan mo na bang magnasa na sana pwede kang bumalik sa nakaraan? Para lang itama ang isang sandali, sabihin ang isang salita, o pigilan ang isang taong lumayo. May dahilan kung bakit dumarating sa iyo ang mensaheng ito ngayon. Dahil may isang tao, sa antas ng kaluluwa, na hanggang ngayon, iniisip ka pa rin. May bulong na naririnig mula sa kanila: "Sana maibalik ko lahat." At kahit ito man ay mula sa buhay na ito o sa isang nakaraang buhay, nakatali pa rin ang enerhiya nila sa iyo. Ang mga Pilipino ay naniniwala sa mga senyales. Sa mga bulong ng uniberso. Sa mga sandaling nararamdaman ng puso ang hindi maipaliwanag. Iyan ang laman ng video na ito. Ibubunyag natin ang malalim na mensaheng espiritual na para lang sa Aquarius. Kung bakit kakaiba ang pakiramdam mo nitong mga nakaraang araw. At kung paano mo mawawala ang sakit na pumipigil sa iyo na matanggap ang susunod mong biyaya. Manatili ka. Dahil maaaring ang maririnig mo ngayon ay ang kagalingang matagal nang hinihintay ng kaluluwa mo. Koneksyon ng zodiac at espiritual na pinagmulan. Aquarius, isinilang ang iyong kaluluwa sa ilalim ng isa sa pinakamisteryosong palatandaan sa zodiac pagdating sa espiritual na aspeto. Hindi ka sumusunod palagi sa agos. Malalim ang damdamin mo, ngunit madalas mong dinadala ang sakit ng tahimik. Iba ang paraan ng pag-ibig mo. Lumalampas ang iyong isip sa karaniwan. At kapag nag-ugnayan ka sa isang tao, hindi lang ito physical energetic ito, espiritual ito. Kaya kapag may humiwalay sa iyo na ganyan ang lakas ng ugnayan, umecho ito ng mas matagal kaysa sa inaakala ng iba. Sa ngayon, nagbabago ang uniberso. Nakatutok ang mga bituin sa paraang mas malakas makaapekto sa Aquarius kaysa sa karamihan. Ngayong buwan, may isang bihirang energetic pull sa kalangitan, isang bintana kung kailan bumabalik ang nakaraang emosyon, lumilitaw muli ang hindi natapos na usapan, at muling sumisibol ang nakatagong damdamin ng buong lakas. Maraming kalulang Aquarius ang gumigising sa kakaibang oras. Nakikita ang paulit-ulit na numero tulad ng labing isa oras labing isa minuto o dalawa oras dalawamput dalawa minuto. Nararamdaman ang biglaang alon ng lungkot o init ng walang malinaw na dahilan. Hindi ito pagkakasya. Sa kulturang Pilipino, tinatawag itong panaginip na may laman, mga panaginip o damdaming may daladalang mensahe. Pinaniniwalaang nagmumula ito sa mga espiritu, ninuno, o kahit sa mga buhay pang kaluluwang hindi pa mapayapa.
At iyan mismo ang nangyayari ngayon. Ang isang taong minsang may matinding ugnayang kaluluwa sa'yo. Ang taong hindi nakapagbigay sa'yo ng nararapat mo, ay bumubulong ngayon mula sa espiritual na kaharian: “Sana maibalik ko lahat.” Hindi lang ang mga salitang sinabi nila. Hindi lang ang katahimikan. Kundi pati ang sakit, ang distansya, ang nakaligtaang pagkakataong mahalin ka ng tunay. At dahil ang Aquarius ay pinaghaharian ng lohika at malalim na emosyon, maaari mo itong sinusubukang ipagwalang bahala. Ngunit sa kaibuturan ng puso mo, nararamdaman mo ito. Sa dibdib. Sa mga panaginip. Sa paraan na biglang tumitindi, lumalambot, o nagiging kakaiba ang pakiramdam ng mundo. Ito ay hindi lamang isang zodiac moment. Ito ay isang kosmikong imbitasyon. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ng mas malalim ang mensahe ng kaluluwang ito, at kung ano talaga ang gusto nilang sabihin mula sa kabila ng pagpapagyabang, distansya, at oras. Mensahe ng kaluluwa, sana maibalik ko lahat ni Aquarius. Kung makapagsalita ang mga kaluluwa nang hindi gumagamit ng salita, ito ang sasabihin nila sa iyo ngayon: “Akala ko may mas maraming oras pa ako.” Iyan ang unang bagay na gustong ipaalam sa iyo ng enerhiyang ito. Akala nila mananatiling bukas ang mga pintuan. Na kahit gaano pa sila kalayo na kumawala, naroon ka pa rin. Ngayon, kapag kanilang binalikan ang nakaraan, hindi na nila maalala ang mga dahilan ng mga pagtatalo. Wala na sa isip nila ang ipinagyabang na katahimikan. Ang tanging naaalala nila ay ikaw, ang tunog ng boses mo, ang enerhiya mo, ang liwanag mo. Ang kaluluwang ito, buhay man o yumao, ay napagtanto ang isang makapangyarihang bagay. Mayroon silang isang bihirang kayamanan. At sila'y lumayo mula rito. At ngayon, kahit sa kabila ng distansya, kahit sa kabila ng mga linya ng oras, hinahanap ka pa rin ng kanilang espiritu. Sinasabi sa'yo, “Sana maibalik ko lahat. Ang mga salitang nasabi ko. Ang mga salitang hindi ko nasabi. Ang paraang hinayaan kong manaig ang aking ego. Ang pagpili ko ng karangalan imbes na pag-ibig.” Aquarius, hindi karaniwan ang pag-ibig mo. Hindi mo lamang binigyan sila ng pansin, binihayan mo sila ng bahagi ng iyong kaluluwa. At naramdaman nila yon. Ngunit hindi nila alam kung paano tanggapin ito. Marahil natakot sila. Marahil hindi nila inisip na karapat-dapat sila. Marahil akala nila may panahon pa silang bumalik. Ngunit ngayon, nauunawaan nila. Hindi hinihintay ng oras ang pagpapagaling. Hindi inaayos ng oras ang katahimikan. Tanging katotohanan ang gumagaling. Kaya, sa pamamagitan ng mga panaginip, mga senyales, mga sandali ng katahimikan, umaabot ng mensahe ang kaluluwang ito sa'yo. Marahil naranasan mo na yon.
Ang biglaang pagbaha ng damdamin. Ang panaginip na muling lumitaw ang mukha nila. Ang kakaibang pakiramdam na naririnig mo ang pangalan nila sa gitna ng tao, o kahit sa isip mo kapag nag-iisa ka. Hindi ito biro ng isip. Sa paniniwalang Pilipino, kapag paulit-ulit sa isip ang isang pangalan ng walang dahilan, ibig sabihin, may espiritu o enerhiyang nag-iisip sa iyo, o humihingi ng tawad. Ito na ang sandaling iyon. Gusto ng kalulong ito na magsalita. At kung makaupo sila sa iyo ngayon ng walang karangalan, walang takot, walang pagpapanggap, ito ang sasabihin nila. Aquarius, natakot ako sa lalim ng pagmamahal mo sa akin. Hindi ko alam kung paano panghawakan ang isang bagay na napakapuro. Inisip kong kailangan kong protektahan ang sarili ko, pero sa huli, ikaw ang nasaktan. Naalala ko ang tingin ng mga mata mo, parang ako'y isang mahalagang tao. Hindi ko maintindihan kung paano ka nakakita sa akin ng ganoon. Kaya tinulak ko ang lahat simula noon. Pero ngayon nakikita ko. Nakikita ko kung gaano kahalaga ang pag-ibig mo. Nakikita ko ang nawala sa akin. At ibibigay ko ang lahat para bumalik sa nakaraan at ayusin ko ito ng tama. Aquarius, minsan iniisip nating ang paggaling ay nagmumula lang sa muling pagkikita. Mula sa kanila na babalik at sasabihin ito ng harapan. Pero ang totoo, dumarating din ang paggaling kapag ang kaluluwa mismo ang nagsalita. Kapag ang enerhiya ay napipilitang aminin ang katotohanan, kahit hindi man ito lumabas sa bibig. At ngayon ang kalulong minsang humipo sa iyo ay nagsasabi na ng katotohanan. Hindi na sila nagtatago sa likod ng katahimikan. Hindi na nila ginagaya na nakalimutan na nila. Hindi na kanila ipinagyabang. Sila'y nabababa ang loob. Dahil nauunawaan na nila kung ano ang natamo nila. At kung ano ang kanilang nawala. Sana maibalik ko lahat, bulong nila sa dilim. Hindi para marinig ng mundo, kundi para maramdaman ng puso mo. At kung pinapanood mo ito, Aquarius, kung nananikip ang dibdib mo, kung nangingilid ang luha mo, kung nararamdaman ng kaluluwa mo ang hindi mo maipaliwanag, ibig sabihin, para sa iyo ang mensaheng ito. Hindi mo kailangang tumugon. Hindi mo kailangang buksan muli ang mga sugat. Hindi mo kailangang banggitin ang pangalan nila. Ngunit isang bagay ang maaari mong gawin. Maaari mong tanggapin ang katotohanan. Hindi ka kailanman baliw. Hindi ka kailanman labis. Hindi ka kailanman problema. Ikaw ang biyaya nila. At ngayon, nakikita na nila yon. Sa susunod na bahagi, tutuklasin natin kung paano ipinapakita ng uniberso ang mga senyales, mga klarong mensahe na magkaugnay pa rin kayo, at kung ano ang maaari mong gawin para magdala ng kapayapaan, kaliwanagan, at paggaling sa iyong landas. Dahil, Aquarius, hindi ka lang nakakatanggap ng mensahe. Malapit ka nang pumasok sa espiritual na pagkakasara.
At marahil sa iyong emosyonal na muling pagsilang. Mga senyales na nakikipag-usap sa iyo ang uniberso. Aquarius, kapag nagsasalita ang uniberso, hindi palaging salita ang gamit nito. Minsan, bumulong ito sa pamamagitan ng mundo sa paligid mo. At ngayon, ang kaluluwang nagsabi ng sana maibalik ko lahat i. Sinusubukan ka nilang abutin. Ngunit hindi sa pamamagitan ng tawag. Hindi sa text. Sa pamamagitan ng mga senyales. Itinuturo sa atin ng kulturang Pilipino na pagkatiwalaan ang pakiramdam, ang tahimik na panloob na kaalaman. At kapag nakakabit pa rin ang enerhiya ng isang tao sa iyo, kahit malayo o makalipas ang panahon, lalong tumitindi ang pakiramdam na iyon. Naranasan mo na ba ang kahit isa sa mga ito kamakailan? Gumigising ka ng wala sa oras, pagitan ng dalawa oras diyan at apat oras dahil ng walang malinaw na dahilan. Itong oras ay tinaguriang spiritual hour. Payat ang tabing sa pagitan ng mga mundo. Maraming naniniwala na ito ang sandaling sinusubukang makipag-ugnayan ng mga kaluluwa sa buhay, lalo na kung may hindi natapos na damdamin. Naririnig mo ang kanilang pangalan ng hindi inaasahan. Sa isang awit, sa pag-uusap, o sa pag-etyo sa isip mo, isa itong pinakamalinaw na senyales na may kaluluwang nag-iisip sa iyo o humihingi ng pansin. Mga panaginip na parang totoo. Hindi lahat ng panaginip ay simpleng panaginip. May ilan na mensahe. Kung nananaginip ka ng taong mula sa iyong nakaraan, lalo na kung puno ng emosyon o malinaw ang eksena, malamang ang kanilang espiritu ang kumokonekta sa iyo. Ulit-ulit na numero tulad ng labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o apat oras apatnapu't apat minuto. Tinatawag itong angel numbers. Mga espiritual na code na lumilitaw kapag tumatanggap ka ng banal na mensahe. Para sa Aquarius, maaaring lumitaw ito kapag nasa bingit ka ng espiritual na paggaling o emosyonal na pagsasara. Bigla ang damdamin, alon ng lungkot, init o luha. Hindi ito galing sa wala. Madalas, reaksyon ito ng iyong kaluluwa sa isang frequency, sa pananabik ng iba, sa kanilang paghingi ng tawad, o sa tahimik nilang presensya. Kung nakaranas ka man lang ng isa sa mga ito, Aquarius, hindi ito random. Ito ay senyales. At patunay na sinusubukan talagang magsalita ang kanilang kaluluwa ngayon, kahit hindi pa nagawa ng kanilang tao. Ibinibigay sa iyo ng uniberso ang sandaling ito. Hindi para malito ka, kundi para gabay sa iyo. Para ipaalala sa iyo na malalim pa rin ang koneksyon niyo. At hindi pa tapos ang iyong kwento. Ano ang humahadlang sa iyong pagpapagaling? Aquarius, nagsalita na ang kaluluwa. Lumitaw na ang mga senyales. Ngunit bakit pa rin mabigat ang pakiramdam? Bakit ang paggaling ay parang napakalayo? Sapagkat minsan hindi ang paghingi ng tawad ang hinihintay natin, kundi ang pahintulot na hindi pa natin naibibigay sa sarili nating bumitaw. Sa kulturang Pilipino, marami sa atin ang pinalaki na dapat tiisin. Na dapat manatiling matatag, tahimik, kahit na sumisigaw ang puso sa loob.
Dinadala natin ang pagkakasala na hindi naman atin. Nananahimik kahit na humihiyaw ang ating espiritu. At minsan, hinahayaan nating manatiling bukas ang sugat. Dahil ang paggaling ay tila paglimot. At ang paglimot ay tila pagtataksil. Ngunit narito ang katotohanan. Ang paggaling ay hindi paglimot. Ito ay pagpupugay sa nangyari nang hindi hinahayaan itong diktahan ang iyong hinaharap. Ngayon, ano ang humahadlang sa'yo? Pagkakasala. Paulit-ulit mong tanong sa sarili mo, ano ba ang nagawa kong mali? Ngunit Aquarius, pinatutunayan ng mensahe ng kalulong ito, nagbigay ka ng pag-ibig, nagpakita ka. Ang kanilang katahimikan o pagkalito ay hindi kailanman kasalanan mo. Pagmamataas. Hindi nila sa'yo. At ayos lang iyon. Pinrotektahan mo ang puso mo dahil kailangan mo. Ngunit ngayon, pagod na ang kaluluwa mo sa pagkunwari na hindi ka nasasaktan. Takot. Paano kung patawarin mo sila, tapos masaktan ka uli? Paano kung maghilom ka, pero hindi na sila babalik? Ngunit mahal kong Aquarius, paano kung ang paggaling ang magpapalaya sa'yo? Paano kung hindi na ito tungkol sa kanila? Mga tanong na hindi nasagot. Hindi ka nagkaroon ng closure. Ngunit minsan, ipinapadala ng uniberso ito sa paraang lampas sa salita, sa panaginip, sa damdamin, sa mga sandali tulad nito. Aquarius, hindi ka mahina dahil nararamdaman mo pa rin ito. Hindi ka nasira dahil nandyan pa rin ang sugat. Ikaw ay tao. Ikaw ay espiritual. At higit sa lahat, ikaw ay nagpapagaling. Ngunit para tuluyang magsimula ang paggaling, kailangan mong bitawan ang bigat na hindi naman para sa'yo. Nagawa ng kaluluwa ang kailangang sabihin. Ngayon, panahon na para ikaw naman ang magsalita. Hakbang-hakbang na ritual para sa pagpapalaya at kapatawaran. Aquarius, ngayon na nagsalita na ang kaluluwa at nakita mo na ang mga senyales. Ang susunod na hakbang ay sayo. Hindi ito paghihiganti. Hindi ito para bumalik ang isang tao. Ito'y para palayain ang puso mo upang muling makahinga ang iyong espiritu. Para rito, gagamit tayo ng isang sagrado, ang ritual. Sa tradisyong Pilipino, kapag mabigat ang pasaning emosyonal sa isip, nililipat natin ang enerhiya sa pamamagitan ng katawan, ng mga elemento, at ng intensyon. Simple lang ang ritual na ito. Maaari mong gawin gabi-gabi. At hindi mo kailangan ng espesyal na kagamitan. Mga kakailanganin mo: isang puting kandila. Isang baso o mangkok ng malinis na tubig. Isang maliit na piraso ng papel. Isang panulat.
Optional, kaunting butil ng asin dagat o bato para sa paglilinis. Hakbang isa, ihanda ang iyong lugar. Isa, pumili ng tahimik na sulok sa bahay. Dalawa, patayin ang mga makakaistorbo, telepono, i, ilaw. Tatlo, sindihan ang puting kandila, sumisimbolo ito ng kadalisayan, kaliwanagan, at kapayapaan. Apat, ilagay ang tubig sa tabi ng kandila. Ang tubig ay sumisipsip ng enerhiya. Gabi-gabi, tatangay nito ang sakit mo. Hakbang dalawa, isulat ang hindi nasambit. Isa, sa papel, isulat ang ilang salita na hindi mo kailanman nasabi, ngunit lagi mong nais na sabihin. Dalawa, magsimula sa Sa kaluluwang nagsabi, sana maibalik ko lahat. Tatlo, isulat kung anuman ang dumaloy sa puso mo. O mensahe ng sakit. O tanong na hindi mo na-ask. O o simpleng, pinapatawad kita. Apat, hayaan mong magsalita ng malaya ang kaluluwa mo. Hakbang tatlo, linisin ang mga salita. Isa, dahan-dahang tiklupin ang papel. Dalawa, hawakan ito sa ibabaw ng mangkok ng tubig at sambitin ng malakas. Ito ang mga salitang dinadala ko. Gabi-gabi, ibabalik ko na ito sa universo. Hindi ko na pinapasan ang sakit na ito. Pinipili ko ang kapayapaan. Tatlo, ihulog ang papel sa tubig. Hayaan itong lumubog at magbabad. Apat, kung naglagay ka ng asin, budburan mo ngayon habang sinasabi. Sa pamamagitan nito, nililinis ko ang hindi na nagsisilbi sa akin. Hakbang apat, isara ng may intensyon. Isa, patayin ang kandila. Dalawa, ilagay ang kamay sa dibdib at sambitin. Malaya na ako sa dating sugat. Pasanin ko na lamang ang pag-ibig, liwanag at kapayapaan. Tatlo, iwanan ang mangkok ng tubig magdamag. Apat, sa umaga, ibuhos ang tubig sa isang natural na lugar, tulad ng hardin, lupa, o kanal, upang ito'y bumalik sa kalikasan. Aquarius, hindi ito salamangka. Ikaw ang salamangka. Ang kandila, ang tubig, ang mga salita. Mga kasangkapan lamang ito upang suportahan ang kapangyarihan sa loob mo. Narinig mo na ang kaluluwa. Naramdaman mo na ang mga senyales. At ngayon, pinili mo nang palayain ang sakit. Iyan ay sagrado. Iyan ay makapangyarihan. Iyan ay pagpapagaling. Mga afirmasyon at makapangyarihang salita para sa Aquarius. Aquarius, umabot ka na rito. Pinakinggan mo ang mensahe. Hinarap mo ang mga emosyon. Ginawa mo ang ritual. Ngayon, panahon na para bigkasin ang kapangyarihan sa iyong kaluluwa. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala tayo na ang mga salitang binibigkas ay may dalang enerhiya, lalo na kapag galing sa puso. Kaya't ang mga afirmasyon ay hindi basta linya lamang. Ito ay mga pahayag. Ito ay mga halamang nagpapagaling. Ito ay mga pangakong ibinibigay natin sa ating sarili, para sa ating sarili. Ngayong gabi, bigkasin ang mga salitang ito ng malakas o pabulong sa katahimikan. Sabihin ng dahan-dahan.
Damhin. Hayaan silang umalingawngaw sa iyong katawan, sa iyong hininga, sa iyong pagkatao. Ulitin mo kasunod ko. Pinapalaya ko ang sakit na hindi kailanman para sa akin. Pinatawad ko ng hindi kailangan ng paghingi ng tawad. Karapat-dapat ako sa pag-ibig na hindi nagtatanong sa aking halaga. Hindi na kontrolado ng nakaraan ang aking hinaharap. Ako ay buo kahit may mga peklat. Tinatanggap ko ang kapayapaan sa aking puso at pinoprotektahan ko ito ng may biyaya. Pinagkakatiwalaan ko na ako'y ginagabayan ng uniberso tungo sa mas mabuting bagay. Hindi ko hinahabol ang nawala. Inaakit ko ang nakalaan para sa akin. Ako ay nagpapagaling. Ako ay bumabangon. Ako ay malaya. Ako ay Aquarius, makamistiko, malalim, makapangyarihan, at protektado. Aquarius, hindi lang ito mga salita. Ito na ang iyong balat bakod ng kaluluwa. Bawat isa ay nagsisilbing selyo sa enerhiyang iyong pinalayas. Bawat isa ay naghuhubog ng landas pasulong. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang alam ang lahat ng sagot. Kailangan mo lamang maging handa, mamahalin ang sarili mo ng sapat para bumitaw, at hayaan ang mga biyaya na magsimula. Sapagkat hindi ka lang nagpapagaling ng puso. Binubuhay mo ang iyong pinakamataas na sarili. Aquarius, kung nandito ka pa rin, ibig sabihin, kailangan ng kaluluwa mo ang mensaheng ito. Hindi lang para marinig ang paghingi ng tawad. Hindi lang para bitawan ang sakit. Kundi para maalala kung sino ka talaga. Hindi ka sira. Hindi ka nakakalimutan. Hindi ka mahirap mahalin. Ikaw ay nagbabago. Hindi basta nagpapadala ang uniberso ng ganyang mensahe ng walang dahilan. Dumarating ito kapag handa na ang iyong espiritu. At ngayon, handa ka para sa pagtatapos, para sa paggaling, para sa bagong simula. Ang kaluluwang bumulong ng isa na maibalik ko lahat ay bahagi ng iyong paglalakbay. Ngunit hindi sila ang wakas ng iyong kwento. Ikaw ay ginagabayan patungo sa mas dakila pa. Kaya kung umantig sa puso mo ang video na ito, kung naramdaman mong nakikita ka, naintindihan, o nakapagpalaya ito sa iyo sa kahit anong paraan, huwag mo itong panatilihin sa loob. Ibahagi ang iyong kwento sa mga komento. Sabihin sa uniberso, "Binibitiwan ko na ang nakaraan. Handa na ako sa susunod." At kung naniniwala kang kailangang marinig din ito ng iba, paki-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-share sa taong nangangailangan ng paggaling ngayon. Aquarius, hindi ka nag-iisa. Libo-libong kaluluwa ang kasama mo, ang iba'y tahimik, ang iba'y alaala pa rin, ang iba'y nandito pa. Ngunit mula ngayon, maglakad ka ng magaan. Maglakad ka ng matalino. Maglakad ka ng may kapayapaan. Dahil nagsimula na ang iyong paggaling.